The Alien meets the Point God. Yan ang isa sa mga dapat abangan sa darating na N B A season. Dahil alam naman natin ang naging problema ng Spurs sa nakaraang taon. Madalas libre na si Wembanyama pero hindi pa rin napapasahan ng bola. At nakakatakot isipin na ang Rookie of the Year na maraming pinahanga at pinahiya ay sasamahan pa ng isang veteranong gwardya na minsang kinilalang best point guard ng liga. Pero gaano nga ba kaepektibo ang magiging tambalan nilang dalawa? Ito kaya ay gagana o kulang pa rin para makipagsabayan sa mga bigating prangkisa? Kung interesado kayong malaman, tara't pag-usapan natin si C P three at Wembanyama. Sa nakaraang season, twenty-two wins lang ang nakakuha ng San Antonio at yan ay dahil walang katambal na maayos na point guard ng higante nilang sentro. Tingnan nyo na nga lang sa play na ito, libreng-libre na sana para sa alley-oop si Wemby pero hindi pa rin siya nabigyan ng bola dito. At bukod rito, marami pang plays tayong makikita na nagsasabing hindi pa handa ang Spurs kay Wemby at sa dala niyang talento. Kaya umabot na nga sa puntong marami nang nagsasabi ang kanyang mga teammates ay hindi siya nabibigyan ng respeto. Dahil kita naman natin na sa mga pagkakataong siya ang nagiging sentro ng opensa, ibang klaseng skill ang kanyang pinapakita. Yung tipo ng manlalarong kayang magbuhat ng prangkisa. At ang kinakailangan lang niya talaga ay isang veteranong gwardiya na sa kanya isusuporta. Kaya enter Chris Paul, ang point guard na twelve-time N B A All-Star at limang beses nanguna sa assist sa buong liga. Siya rin ang ngayong pangatlo all-time sa larangan ng pagpasa at ang may hawak ng N B A record sa assist turnover ratio sa kanyang buong karera. Kaya kung efficiency lang ang usapan, walang kayang tumapat sa kanya. At sino bang makakalimutan ng twenty eleven hanggang twenty seventeen naging parte siya ng isang trio ng mga atletang kinatakutan ng liga, ang Lob City. And alongside Blake Griffin and DeAndre Jordan sa lineup, ginawang playground ng C P three at ng Clippers kahit na home court ng mga kalaban. Lipad rito, lipad dyan, para kang nanonood ng All-Star game sa bawat laban. At hindi magiging posible yan kung hindi swak at asintado ang pasang pinanggagalingan. Kaya pwedeng ganito rin ang asahan natin sa bago niyang katambalan dahil hindi naman natin maikakailang napakalaking target ni Wembanyama sa loob ng shaded area. Itaas lang niya ang kamay niya ay kitang-kita na siya ni Chris Paul at siguradong mabibigyan na siya ng bola. Hindi tulad ng dati niyang mga kasama, si C P three ang magiging tulay para ma-maximize ng Spurs ang talento ng alien na si Wembanyama. Kaya ang dating twenty-one point four points, ten point six rebounds sa three point six blocks per game ni Wemby, asahan pa nating tataas pa yan sa susunod na season. At bukod sa pagiging floor general para sa San Antonio, ang leadership at winning mentality din ang kayang ibigay ni C P three para sa kanyang mga kasamang bagito. Dahil let's face it, bata pa ang roster ng prangkisang ito at kailangan nila ng isang veteranong tuturuan sila kung paano manalo. Tulad ng ginawa ni Rondo sa mga prangkisang sinalihan niya bago magretiro, malaking tulong ang experience ni C P three para sa maturity ni Wemby at ng buong team. At lagi pang sinasabi ni Wembanyama na ang manalo lang ang kanyang pinakagusto. At sino pa bang perpektong partner para sa batang ito kundi si Chris Paul na alam na alam na kung ano ang kailangan para manalo. Hindi ko sinasabing mabigat na contender na sila this season para sa kampyonato, pero at least makarating sa playoffs, malaking talo na yan kumpara sa kinahinatnan ng Spurs sa nakaraang season. At bukod sa mga intangibles na dala ni Paul para sa kanila, Bigatin din ang mga numerong dala-dala niya. seventeen and a half points, nine point four assists at two steals per game lang naman ang kanyang ikinamada. At para sa Golden State sa nakaraang season, halos ten points at seven assists pa ang kanyang inambag sa prangkisa. And that was while playing only limited minutes sa kanilang sistema. Pero balik tayo kay Wembanyama, ang atletang sigurado magiging mukha ng liga sa susunod na dekada. Sa unang season nga niya, nagawa niyang magdomina kahit na hindi siya nagamit ng maayos ng kanilang prangkisa. At kahit pa hindi siya na-maximize ng maayos ng kanyang mga kasama. Ganoon siya ka-gifted bilang isang atleta. Mapa-opensa o depensa, kaya niyang gawing highlight basta mahawakan niya ang bola. Na kahit mismo ang mga veteranong N B A superstars ay humahanga sa kanya. Kaya what more kung meron pang isang gwardyang kaya pang magpalabas ng full potential niya. Hindi ba mas nakakatakot para sa mga babangga sa kanila? Pero itong mga ito ay mga haka-haka pa lamang at lalabas lang ang tunay nilang bangis sa darating na mga laban. At sa pag-uumpisa ng N B A preseason talagang kaabang-abang ang tambalang inaasahang mag-ahon sa naghihingalong prangkisa ng San Antonio.